Okay. Ito. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano kaasim ang gusto mong sinigang? Go.
9.
Pag matagal kang nakaupo, anong sasakit sa'yo?
Balik, bewang.
Saan karaniwang nauuntog ang bata?
Sa simento.
Okay. Sa gabi, ilang beses ka nagigising para umihi?
3.
Pag umaalis ng bahay, ano madalas nakakalimutan ng mga nanay?
Wallet.
Okay. Let's go, Romeo. Tingnan natin kung ilang points na makukuha mo. On a scale of 1 to 10, ha? Gaano kaasim ang gusto mong sinigang? Mga 9. <laughs> Ang sabi ng survey ay,
Yes!
pag matagal ka na nakaupo, ano ang sasakit sa'yo? Baywang. Ang sabi ng survey?
Yes!
Saan karaniwang nauntog ang bata? Sa semento. Ang sabi ng survey?
Yes!
Sa gabi, ilang beses ka nagigising para umihi? Mga tatlo? Ang sabi ng survey?
Yes!
Pag umalis ang bahay, ano madalas makalimutan ng mga nanay? Wallet. Ang sabi ng survey?
Yes!
Wow! Wow! 79 na lang, Romeo. Balik na tayo. Tawagin na natin si Richard. Richard! Eto na, Richard. Eto, para mas rumilax ka ng konti. May good news ako sa'yo. Si Romeo ay nakakuha ng 121. Ibig sabihin, 79 na lang. Kayang-kaya mo to.
Kaya.
Ready na?
Kaya, ready na.
Okay, sa puntong ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Romeo. Give me 25 seconds on the clock. Let's do it. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kaasim ang gusto mong sinigang? Go.
8.
Pag matagal kang nakaupo, ano ang sasakit sa'yo?
Bewang. Binti.
Saan karaniwang nauuntog ang bata?
Pass.
Sa gabi, ilang beses ka nagigising para umihi?
3. 2.
Pag umalis ng bahay, anong madalas makalimutan ng mga nanay?
Susi.
Let's go, Richard! Okay. On a scale of 1 to 10, gaano kaasim ang gusto mong sinigang? Sabi mo nga 8 lang. Okay, nandiyan po ba ang sinigang na 8? Top answer! Pag matagal ka nakaupo, anong sasakit sa'yo? Sabi mo ay ang binti. Ang sabi ng survey? Yan lang. Top answer, puwet. Sa karaniwang nauuntog ang bata, hindi natin nasagot. Ang top answer dito ay upuan. Sa gabi, ilang beses kang nagigising para umihi, sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey, top answer!
Tawagin nga natin ang mga Mighty Minis. Dito tayo, dito tayo. Oh! Oh! Pew, pew, pew! Okay. Tatlo na lang hinahanap natin, mga tols. Ang tanong, pag umalis ang bahay, madalas nakakalimutan ng mga nanay. Ang sabi ni Richard, susi. Ang top answer dito, wallet, ha. Pero sabi nila susi.
Yeah!
Eh, tatlo na lang hinahanap natin.
Yeah!
Tols, para sa 200,000 pesos, nandyan ba?
Ayan! Susi!
Ang susi!
Yeah! Wala, tira mo na!